Hello mga kalisen, magandang gabi sa ating lahat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayo naroroon. Ayan guys, naglalaro sa yung ating mga Felicitas ngayon. Si Mama Cat Felisa at saka si Samba. Si Samba nandun sa baba. Nagdudumi siya pero tinatabunan na niya guys. Ito namang isa nandito sa pangalawang <laughs> palapag. Tapos itong Mama Cat Felisa nila nandito siya, nag-grooming sa kanyang sariling ano, katawan. Ito namang isa nag-grooming naman sa kanyang sariling katawan. Tapos yung isa nagpupupo sa ilalim. Ayan. So tapos na po silang kumain mga kalisen. Ayan. Siya nga pala mga kalisen, maraming salamat po sa inyong mga nagbibigay na patuloy, nagbibigay ng tulong financial sa ating mga Felicitas, Mama Cat Felisa at saka Samba. Tayo ngayon ay nakalikom na ng seven hundred pesos sa ating GCash account. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta at higit sa lahat sa pagmamahal nyo sa ating mga Felicitas, Mama Cat Felisa at saka kay Samba. Ayan, mamaya na matutulog na mga to guys. Ayan, si Felicitas. Ayan guys, oh. Nakikipaglaro pa kay mama niya kanina. So, yung isa naman nandun sa ilalim. Ayan guys, nandun sa ilalim nagdudumi. Ito naman si Mama Cat Felisa. Ayan, nag-grooming sa kanyang sarili. Ayan. Actually mga kalisen, dito sila matutulog sa ano, pinakataas ng kanilang cage. Gustong-gusto nila dito. O kaya dito naman sa pangalawa tuwing tanghali. Dito, dito sila. So, sakto lang naman yung kanilang cage. Nakakagalaw naman sila guys. Huwag na kayong mag-alala sa mga nagtatanong kung baka daw hindi sila makagalaw ng maayos. Ayan. Nakakagalaw naman sila ng maayos mga kalisen. So, ayan sila. Relax na relax na sila sa kanilang bagong tahanan. So, ayan <laughs> guys. Nakikita nyo si Felicitas? Ayan oh. Mm, naglalaro siya. Yung isa naman la, naglilinis, masipag. Diyan sa baba. Mm, sige. Kutkot siya ng kutkot ng buhangin. Ayan, masipag yan guys. Si Samba. Naglilinis siya ng kanyang pupo. Ganyan. Kada pagdumi niya, ganyan. Tinatabunan niya talaga mga kalisen hanggat wala na siyang makitang dumi. At dito naman yung kanilang inumin sa baba. Marunong na rin silang uminom. Oo, pumupunta sila sa baba kung nauuhaw sila. Alam na nila guys. Talagang maganda yung cage. Natututo sila kung ano yung mga ginagawa nila sa araw-araw nilang buhay. So ayan lamang mga kalisten, inuulit ko, maraming maraming salamat po sa mga nagbigay at patuloy na nagbibigay ng tulong, pinansyal, dasal, at higit sa lahat, pagmamahal sa ating mga fur babies. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Bye everyone! See you again on my next vlog.